Afternoon. Tatanungin ko lang kayo, anong pangalan niya?
Hence,
Carl.
Ilan taon na rin kayo?
17.
16.
Anong masasabi niyo tungkol sa youth ministry dito sa parokya?
Youth ministry, para sa akin, nakakatulong sila sa mga kabataan na ilayo sa masamang bisyo, and also kailangan magbuo pa ng mga plano para may kahit pa yung ibang kabataan para ma-involve sa simbahan at ma-involve sa relasyon natin sa Panginoon. Number one yun.
Ayan, ikaw naman, kuya.
Ano, parang ano, nakakatulong din siya, gano'n, nakakatulong din siya, tsaka maraming activities, tsaka masaya siya kasi ano, imbis na yung mga ibang bata na imbis na ibang mga kabataan na ano, wala silang ginagawa kasi kapag kabataan talaga mostly ano, yung nagbibisyo sila yon dito na lang sa ano, simbahan, tapos dito lang sila nagsiserve.
So, matanong ko lang, pareho ba kayong parte ng youth ministry dito sa simbahan?
Yes, part ako ng ministry dito sa simbahan. Actually, lingkod ako ng simbahan since bata pa ako. Sakristan ako. Yun lang po.
Ako rin, 8 years na rin kami dito sa simbahan nagsiserve.
Anong grupo yung kinabibilangan niya? Last na lang.
Knights of the Altar.
Siyempre, ikaw ba? <laughs>
Maraming salamat. Hi, kuya. Good afternoon. Anong <laughs> pangalan mo?
Kaloy po, Kaloy.
Ilan taon ka na po?
24?
Anong masasabi mo tungkol sa youth ministry?
Okay naman yung youth ministry, masaya kasi ano, may ano rin, hindi lang yung puro saya tsaka puro gala. Kasi may natututunan ka rin about kay Lord tsaka para sa sarili mo rin kung paano mo dadalhin yung sarili mo sa araw-araw.
So, part ka ba ng youth ministry dito sa parokya?
Part ako ng youth ministry. Ngayon, part ako ng Singles for Christ. Yan.
Thank you po. Maraming salamat. Hi. Anong pangalan mo?
Ay, Danica.
Ilan taon na?
21.
Anong masasabi mo tungkol sa youth ministry?
Sa mga youth ministry, actually, sa napapansin ko, okay naman sila kasi ang daming mga programs para sa youth na nakaka-build sa kanila, nakaka-build ng faith ng bawat youth.
So, part ka ba ng youth ministry?
Mm.
Ilan taon ka nang nagsiserve?
4 years, mga 4 years na ata.
Okay. Good afternoon. Ako si Mick. Anong pangalan mo?
I'm Janessa.
Anong masasabi mo tungkol sa youth ministry?
Ano, maayos siya kasi maganda para sa mga kabataan. Kasi nasa loob sila ng simbahan, malayo sa mga tulad ng addiction, gano'n.
Ayun lang. Maraming salamat. Good afternoon po. Ano pong pangalan niyo?
Christian.
Ilan taon na po?
26.
Ano bang masasabi niyo tungkol sa youth ministry ng ating parokya?
Ang youth ministry dito sa ating parokya ay maikukumpara siguro sa isang liwanag na hindi kayang i-contain, no? Gaya nga nung sinasabi dun sa isang verse sa Bible, ano, kung ang liwanag ay never mako-contain siguro sa isang lampara kasi kailangan tong liliwanag at liliwanag to at the end of the day. So ang youth ministry dito sa ating parokya, yun yung nag-aalab kami eh. Lahat ng mga kabataan ito fired up na iparamdam, na mag-serve, na ipakita, ibigay lahat ng kanilang mga talento nang sa gayon makapaghikayat pa kami ng mga kabataan sa labas, nang sa gayon mas lumago pa ang aming pananampalataya.
Last question po. Ilang taon ka na pong servant ng youth ministry?
8 years na po akong servant.
Thank you. Ano bang masasabi niyo tungkol sa youth ministry ng ating parokya?
Ang ating youth ministry dito sa aming parokya, no, ay masyadong ang hirap kasi, friend. Ulit.
Okay lang yan!